Hello guys and what's up mga ka-G B L? For today's video nga pala guys, dito nga po pala tayo guys, and then magkasama nga po pala natin dito si Jenny. Dito nga lang di pala yan guys sa dulo, dito sa may genetics, and then nakita nga po pala kami dito ng aso at kami naman ay binabatok. Nakita nga din pala guys dito ni Jenny aring lukban ay kaso naman ay napakaliit pa. Sa aming paglalakad guys, nakita ko nga din pala guys dito aring miracle fruit na ginagamit nga daw po pala panggamot sa may sakit sa bato o sakit niya. Kagandahan nga lang di pala guys dito, aring harapan ng kanilang bahay ay semento. Dati nga di pala guys dito is dito nga po pala kami nagtayo ng volleyballan ay kaso naman ay napakaliit pero okay naman. Ito nga di pala guys dito ng drum na are dahil akala ko nga po pala ay may isda yun pala ay may naburubok lamang na tubig. Nakita ko nga di pala guys dito aring tanim na oliba na talaga namang napakaganda dahil nga po pala buong buo ang mga dahon. Ayan nga din pala guys at matatakapakan nga din pala guys dito ni Jenny aring mga tanim ay hindi niya po pala nakita. Nakita nga di pala namin guys dito aring namang napakababang santol. Titikman nga lang di pala guys natin are kung are matamis. And then nga po pala guys at abot na abot kahit nga po pandak ay makukuha are. Kakaunti na nga lang di pala guys dito aring bunga na santol dahil nga po pala taglipas na. At yung iba nga lang di pala guys dito ay nalalaglag kaya naman siguro madaling naubos. Tapos yan nga di pala guys at titikman lang natin dito ang isang piraso. At nang matikman nga di pala guys natin ito ay talaga namang hindi ako kinilig dahil nga po pala talaga namang matamis-tamis ere. Umalis na nga lang di pala kami guys dito. Tapos nga po pala ay pumunta nga lang di po pala kami guys dito para sumilong muna dahil talaga naman po palang napakainit. Tapos dito nga po pala guys sa puno ng miracle fruit ay meron nga pong nagalaw. Akala ko kung ano. Ganito nga lang din pala guys ang itsura kapag maliit pa ang miracle fruit. Tapos nga po pala ay pupunta nga din pala kami guys dito sa may kabilang daan dahil nga po pala may tatanawin kami. Pag nga pala guys ganun yung kainit dito sa may bundok ay talaga naman mas mainit nga po pala sa may baba kumpara dito dahil nga po pala mas madaming puno. Buti na nga lang di pala guys at nagpunta kami dito ay malilong-lilong pa, di naman kasi nung mainit. At dumiretso na nga lang di pala kami guys dito para nga po makita kung gaano kaganda ring dulo. Charing guys, nakapunta na nga po pala ako guys dito no, kay bata pa. Tapos ari nga po pala guys sa aming paglalakad, nakita nga po pala namin aring ang rambutan guys, kaso nga po pala ay maliliit pa ang bunga tsaka hilaw pa. Ganito nga lang din pala guys dito kaganda, makikita nyo na nga po pala dito na napakadaming puno. And then yun nga din pala guys, nakita ko nga din pala guys dito itong blackberry na napakaliit pa. Yun lamang po at maraming salamat.